3,450. So, bakit ka naman nagpupursige na magtinda ng ano ng mani?
Para may mabili kaming bigas.
Para may mabili kayong bigas.
Araw-araw. Businessman.
Anong gusto mo maging?
Mag-business.
Magiging businessman. Ito mga kajokso, yung mga medals oh. Oh, yan oh, mga medals si Jello. Yan, ang dami. Ang daming medals.
Salamat po, Mother and Uneng Vlog, sa pagbibigay nito. Madaming tulong na to sa amin pang araw-araw na gastusin. Sana po madami ka pang matulungang tao.
At dahil sa sirada ang cart ni Angelo, dali-dali ako pumunta dito, bumili ng materyales para ipagawa ang bago niyang cart. Dahil ito ang tugon ni Mother and Uneng Vlog na magkaroon ng bagong cart si Angelo. Dahil kung ang cart ay mawala sa kanilang pamilya, maaari silang magugutom dahil wala na silang trabaho na maaari pang alam para sila ay kumita. Sa mga oras na ito, nandito na ang materialis at inumpisahan na ang paggawa ng kariton. Buti na lang kahit gaano ka-busy, itong aking kaibigan na si Richel ay talagang tumugon kaagad na maayos ang cart ni Angelo. Ako na sana ang gagawa sa kariton ni Angelo. Kaso lang kulang-kulang ang aking mga gamit at mas minabuti ko na lang na dito sa eksperto na lang magpa-welding o magpagawa ng kariton ni Angelo para ating masigurado na matibay ang paggawa at madali lang para maipalit natin kaagad sa luma niyang kariton. Dahil imbis dalawa ang kanilang kariton, ito ngayon ay isa na lang dahil sa hindi inaasahan na masira ang isa nilang kariton. Kaya isa na lang talaga ang kanyang ginagamit. At yung isa na yon ay kunti na lang. Baka ngayon nga ay sira na yon. Kaya kailangan natin na madaliin itong kariton na ito para maibigay na natin para kay Angelo. At meron na siyang kariton na matibay at talagang pangmatagalan na bagong gawa.
Sunod ba? Sobra? Sakto ra. Hangir ta gamay oh. Ay, oo din no. Hangir ta gamay no. Sakto.
Ganda ng cart ni Angelo, mga kajoks. <laughs> Oh, ganda ng cart niya. At least, masira man yung isa. Isa na lang talaga ang natira. Oh, kung masira man yun, baka nga ngayon, sira na yun kasi nakita ko kahapon, ang gulong niya wala na talaga. Sira na, manipis na. No? Oh, baka ano problema na yun ngayon. Ngayon, meron tayong pang press back. Angle. Di akong idote. Ingatan. Oh. Asan mo? Hindi mo sa tubig eh. Itong gusto. Asor man ano? Oh.
Alright, mga kajokes, ang ganda na. Ulit maganda.
Yawa na, ching-ching mo istorya.
Oo.
Nakakatuwang tingnan dahil malapit na matapos at napurma na ang kariton ni Angelo. Sigurado ako laking tuwa nito pag makita ni Angelo. At ito na, inayos na ang lagayan ng mga gulong para ito ay pumorma na at maganda ng tingnan ang kariton. At ito na, ginabi na nga kami sa paggawa ng kariton ni Angelo. Kahit gabi, tuloy-tuloy pa rin. Kailangan namin overtimean ito para matapos na ang kariton. Para bukas, lalagyan na lang ng cover or dingding ang kariton na ito para mas maganda at kaaya-aya tingnan ang kariton. Mabuti na lang at dala-dala ko yung aking emergency light na nasa motor lamang para katulad ng ganitong panahon o oras na madilim na ay may magamit kami.
So mga kajokes, inabot na tayo ng gabi. Pero yan na lang mga kajokes, handle na lang yan. Yan mga kamother. Okay na lang yan.
Yes. Pag mabutangan na nagkwanda, eh, igulam na. Ayos. Sako. Card. Para atong namaligya og mani nga bata, ihatag nako. Buslot no.
Ayos. Buka ta kanya mong ground, no? Nagkapakod og ikuan. Init.
Spot.
Yes. Wait. Oo. Ana, okay na. Ay, wala si kotse. Ito na.
Ana, oh. Sus, bago kita na ako, no? Asa sige, ngita gilan na. Sentro na ba na? Sa ngita ginana nga. Pang mani lang pero pwede pa na niya butangan diya ng trapal kung naiman ulan, di ba? Dili pa basa yung mani.
Oh, yeah.
Ayos. Sakto. Parang kotse na, parang salamin kumbaga. Pag umulan, lagyan niya ng plastic yan o kung ano, di hindi mabasa yung kanyang mani. Ayos. Ligon? Di ba na? Di na matarong. Sus. Tarong pa ba yan?
Okay kayo, mga si
<laughs> Isamin mo, isamin.
Maghanap mo eh. Ganyan. <laughs> Asa pa siya? Sa mangita ginana. Oh. Yan, Angelo. Oh, parang kotse na yung ano mo, oh. May salamin. Kasi pag may ano, trapal, pwede nang ilagay dyan, di ba? Ayos, ayos. Alright, so kinarga na natin ang tricycle. Ah, ayos na. Ah, di na ako kabuyan.
Pula lagi pintura to yung kuan niya.
Ah, sa unsa gud? Sa unsa pintura? Primer lang. O, di lang kalawangon.
Ayo, itong primer nga
Pula.
Alright mga ka-jokes, gabi na, no? So sinakay na natin ng tricycle yung ano, yung cart. Magkita na kami doon sa ano, sa may eskwelahan. Alright. Alright mga ka-jokes, nagutom ko, galing ako nagpagawa doon ng cart tapos nakauwi na ako at nagutom ako. Eh tama-tama nagutom din yung pinsan ko, ayun, no. So kakain kami ngayon mga ka-jokes, no. Maghahanap tayo ng pagkain dito. Ang daming pagkain dito sa ano, sa night market. Yan, oh. Daming pagkain. Gusto na ko gulay. Oo. Ito dito, ito dito. Kato akong wala naman sila diri. Wala naman to akong katong gina-vlog na ako sa una, wala na sila. Wala na diri. Asa na sila? Imposible mo wala. Ah, tuwara sila dito, ni pwesto na siguro. Ah, diri na lang ta. Ah, diri oh. Gusto ko makaog gulay nga ko. Magulay lang ko niya, ikaw unsa may kaunan nimo. Ito ha. Ikaw. Unsa may gusto nimo? Pwede mo kaon diha? Ha? Pag-order diha. Pwede tayo makaon diha. May bakante. Pag-order nimo niya katong gulay po da. Langka, langka. Oo, pag-order dito. Ha? Ito na, order ko. Alright, so mga ka-jokes, so nandito na tayo sa ano, nakapili na kami ng makainan, no? So ito may rice tayo. 2 rice lang yung sa akin. Yan, 2 rice lang. Tapos yung sa pinsan ko naman ay
Balik 30 nga rice, pe. Palihog ko balot.
tatlo, grabe lakas kumain, no?
Balik 30 nga rice.
Oh. Tapos sa akin, ito lang order ko at saka yan. Wow. Alright, so kain muna tayo mga ka-jokes.
50.
Kain muna tayo. Nagutom talaga ako. Kanina pa ako nagutom. Kaya hindi na ako nagluto doon sa bahay.
Kableng!
Kain tayo mga ka-jokes.
Tulo ka rice ako, palihog. Balot. Yaw sa inyo nga Bicol? Mo, sir?
Parang against the light mga ka-jokes, no? Dito tayo, maganda dito. Jimbo.
Tina mo yung sabaw niya, ate? Gusto natin ng sabaw para mas masarap yung lunok natin ng kanin. At saka ulam. Saan yung sabaw? Pere, sabaw. Sabaw, ay, sabaw. Duha, duha. Bulunan ako mga ka-jokes. Ang sarap kasi ng sabaw. Tapos parang na-excite akong lunukin. Tapos gulay. Sarap ang gulay oh. Gulay oh. Dire sabaw. Sarap. Ayan sila oh, mga magagandang dilag. Ayan. Ayan na. Sa YouTube. Jokes MTV sa YouTube.
Sticker ya tagay kuya.
Ano sabi? Oy, kaway ka muna dito. Oy, kaway, kaway ka muna dito.
Hi, hello, mabuhay.
Ayan.
Sa wakas, tapos na kaming kumain, kailangan na naming umuwi. Pero bago tayo umalis, kailangan bigyan muna natin sila ng sticker para naman tayo ay makilala bilang isang Jokes MTV sa YouTube at Boss Jokes naman sa Facebook. Sa puntong ito, kailangan na naming umalis ng aking pinsan para makapagpahinga. Maraming maraming salamat sa Panginoon dahil nabusog na naman ako sa gabing ito at halos sa buong araw akong kumikilos at natapos na rin ang kariton na aming pinagawa para kay Angelo. Sa mga oras na ito, kailangan na nating dumiretso sa bahay para makapagpahinga at mag-edit-edit ng konti para pagkakinabukasan, malakas na naman ang ating katawan para sa panibagong hamon ng buhay at pakikibaka sa mga gagawin pa na vlog o kung ano pa. Pagkabukas ng umaga ay pumunta ako kaagad sa palengke para bumili ng screen na green para mapaglagyan ng mani para tuloy-tuloy ang init dahil merong nakaboil na tubig sa ilalim ng kariton.
Alright mga ka-jokes, magandang umaga po sa inyo lahat mga ka-jokes. At ito, dito na naman tayo. Bumalik tayo dito sa ano, sa binilhan natin ng gulong kahapon, no? So papalitan ko lang siya ng yung rayos na talaga, no, kasi kung plastic baka madali lang din siya, no? So papalitan natin ng ano, medyo may kamahalan nga lang rayos pero sige lang, no, ang importante matibay, no? At Kamahalan ng kalahati. Kalahati. No, so bibili na rin tayo dito ng ano, ng screen. Na ilalagay nila na screen siguro. Yung ganitong screen. No? May napa mo dako-dako ani nga screen, boss? Kaning screen niya na niyo kang green?
Ay, wala.
Wala na.
Ano, saya.
Oh, sayang ano. Sige lang, mangita na lang ko. Katong dako-dako ana. Oh, na may dako-dako na baga na, di ba? Na, oh, sige. Alright.